Estudyante sa Nueva Ecija patay dahil sa umano'y hazing. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Patay ang isang labing-walo anyos na lalaking grade eleven student sa Jaen, Nueva Ecija na sinasabing biktima ng hazing. Kinilala ang biktima na si Ren Joseph Bayan. Batay sa report, nagtungo sa Jaen Police Station ang tiyahin ng biktima at inireport sa mga pulis ang pagkamatay ng binatilyo dahil umano sa hazing. Ibinahagi ng tiyahin ng biktima na nagpaalam ang kanyang pamangkin na sasailalim ito sa final hazing sa bayan ng San Leonardo na isasagawa ng Tau Gamma Phi Fraternity. Ayon sa ilang saksi, dinala ng mga suspek ang katawan ng biktima sa bahay nito sa Barangay San Pablo bandang alas singko ng hapon. Kinilala naman ang dalawang suspek na sina Baron Cabado at Patrick Ginto na pawang miyembro ng nasabing fraternity at kaagad tumakas. Pinaghanap na ng mga otoridad ang mga suspek at humingi na rin ng tulong ang Municipal Police sa Nueva Ecija Provincial Forensic Unit para sa pagsasagawa ng autopsy upang malaman ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.